Mula sa namumuno sa iglesia, mahal kong ginang na pinili ng Diyos, kasama ng iyong mga anak. Minamahal ko kayong tunay, at hindi lang ako, kundi ang lahat ng nakakakilala sa katotohanan. Minamahal namin kayo dahil sa katotohanang nasa atin, at mananatili sa atin magpakailanman. Manatili sana sa atin ang biyaya, awa, at kapayapaang galing sa Diyos Ama, at sa Panginoong Jesucristo na Kanyang Anak, habang namumuhay tayo sa katotohanan at pag-ibig. Labis ang kagalakan ko nang malaman ko na ang ilan sa mga anak mo ay sumusunod sa katotohanan, ayon sa iniutos sa atin ng Diyos Ama. Kaya ginang, hinihiling ko sa iyo ngayon na magmahalan tayong lahat. Hindi ito isang panibagong utos, kundi ito rin ang utos na ibinigay sa atin noong una tayong sumampalataya. Makikita ang pag-ibig sa atin kung namumuhay tayo ayon sa mga utos ng Diyos. At ang utos niya na narinig niyo mula nang sumampalataya kayo ay ito, mamuhay tayo ng may pag-ibig. Mahalaga ito, dahil marami nang nagkalat na manlilinlang sa mundo. Ito ang mga taong hindi kumikilala na si Jesucristo ay naging tao. Sila'y mga manlilinlang at antikristo. Mag-ingat kayo at nang hindi mawala ang inyong pinaghirapan, sa halip ay matanggap niyo ang buong gantimpala. Ang sinumang hindi sumusunod sa aral ni Kristo, o nagtuturo pa ng labis dito, ay hindi pinananahanan ng Diyos. Ngunit ang sinumang sumusunod sa aral ni Kristo, ay pinananahanan ng Ama at ng Anak. Kung may dumating man sa inyo na iba ang ipinangangaral tungkol kay Kristo, huwag niyo siyang tanggapin sa inyong tahanan, ni huwag niyo siyang batiin ng may pagpapala. Sapagkat ang sinumang bumati sa kanya ng ganoon ay nakikibahagi sa masasama niyang gawain. Marami pa sana akong sasabihin sa inyo, ngunit hindi ko na lang isusulat. Sapagkat umaasa akong makakadalaw ako riyan at makakausap kayo ng personal upang malubos ang ating kagalakan. Kinukumusta ka ng mga anak ng kapatid mong babae, na tulad mo'y isa rin sa mga pinili ng Diyos.